Narito ako sa FKM booth dito sa Makina Moto Expo 2025. At ang susunod kong ipapakita sa inyo ay yung bagong launch nila na 500cc Cafe Racer style. Ito nga ay ang FKM Expres 500 Racer. Halos same lang din ito sa Express 500 SC. Ang kinaibahan lang ay ang SC ay Scrambler at ito naman ay Cafe Racer. At kita nyo naman ang itsura nitong Express 500 Racer. Looking good! Curious na ba kayo kung magkano ang presyo nitong Express 500 Racer? Well, panoorin nyo ang video hanggang dulo. Alright, talakayin na natin ang mga specifications nitong FKM Expres 500 Racer. Sa engine, ito ay parallel twin cylinder, dual overhead cam with 8 valves and liquid cooled with a displacement of 500 cc. Nakakapagtala ito ng maximum horsepower na 35 kilowatts at 8,500 RPM at maximum torque na 43 Nm at 6,750 RPM. Electronic fuel injection na rin ito at may 6-speed manual transmission. Ang front suspension nito ay inverted shock absorber at ang rear suspension naman ay monoshock absorber. Ang sukat ng front tire nito ay 120/70 by 17 at ang rear tire naman ay 160/60 by 17. Dual channel ABS syempre at parehas naka-hydraulic discs. Sa dimensions naman nitong Express 500 Racer, ang length, width at height nito ay 211.7 cm by 75.7 cm by 116.6 cm. Ang wheelbase naman nito ay 114.1 cm. Ang seat height ay 79.5 cm. Ang ground clearance ay 20 cm. Ang curb weight ay 192 kg at may fuel tank capacity na 13.5 liters. Yan nga ang mga basic specs nitong Express 500 Racer. Ang ilan nga sa mga nagustuhan ko dito bilang ito ay Cafe Racer style ay syempre itong kanyang round headlight na neoclassic na rin. LED na rin yan syempre at may daytime running light at napaka-unique para sa akin ng north, south, east and west na design sa headlight. Parang nakakaenganyong mag-travel gamit itong motor na to. Syempre pa itong kanyang round dashboard na naka TFT display panel at kompleto na rin yan sa information. Ang kanyang sports handlebar na bagay na bagay talaga sa mga cafe racer. Syempre pa naka bar end side mirror na rin ito. Napasok sa standard na size ng bar end side mirror. Syempre pa ang hugis ng kanyang tangke at ang kanyang seat napakagandang tignan. Kaya naman talagang malakas makapogi nitong motor na to. Ternohan na lang ng classic helmet. Talagang magiging takaw pansin kayo sa kalsada.
Ready na ba kayo malaman kung magkano ang presyo nitong FKM Expres 500 Racer? Ang presyo nga nitong FKM Expres 500 Racer ay tumataginting na 268,000 pesos only. Wow! For 500cc Cafe Racer at an affordable price. Kaya naman, sulitin nyo na habang naka-introductory price pa. Punta na sa mga FKM Motorcycle Philippines branches and dealers at mag-avail na nitong FKM Expres 500 Racer. At huwag niyong kakalimutang i-like tong video kung nagustuhan nyo itong FKM Expres 500 Racer. Sa susunod na video ay papakita ko naman sa inyo ang kanilang 500cc cruiser type motorcycle na naka V-twin engine na. Kaya naman abang-abang lang. Kita-kits sa susunod ko na video.